Sarap yung inihaw na isda.
Bigyan kaya natin si ano.
Balimbing. Lagyan natin ang isda on the top. Hindi kami magkamayaw din eh. O, dalawang kamay ang kainan. Sarap. Ang balimbing walang asim. Ang sarap na inihaw na tilapia. Talaga naman. Inihaw na tilapia na binalot sa asin. Tama ba? Binalot mo ba sa asin? Sarap ng lasa.